24-hour defense sa Tigalpo. Orasyong 24 oras na proteksyon kontra tigalpo.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Binabati ko ang mga light workers, mga manggagamot, na aking mga estudyante at mga tagapanood. Binabati ko din si Cora Domingo. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Testamento ng aking estudyante na si Rocky Diaz ng Cebu. Sa aking mga tagapanood sa Cebu, mayad na adlaw kaninyo nga tanan. Ang sabi ni Rocky Diaz sa comment sa aking YouTube channel. Magandang umaga po sa inyo, Maestro Verbo. Ako'y estudyante mo ng matagal na sa YouTube channel mo since 2019, December. First Friday po ako nagsimula sa inyo po. Noong nawala ka sa channel mo, ay nahinaan ako ng loob na wala nang tumuro sa amin. At ngayong nagbalik na kayo, ay sobrang saya ko na. Nakarinig na sa boses mo sa channel mo uli, Maestro. Hanggang ngayon, nagdasal pa rin ako at dami nang nagagamot ko. Barang, kulam, naengkanto, nausog, palipad hangin, kahit anong mga sakit, gumagaling dahil ang Diyos Ama ng makapangyarihan sa lahat. At ikaw ang ginawang instrumento ng Diyos para kami matuto ng karunungang lihim ng Diyos. God bless po sa inyo, Maestro Verbo, pati buong family mo. Ingat po palagi. Ito'y galing sa estudyante kong kay Rocky Diaz na ngayon ay manggagamot na. Rocky Diaz, ako'y masaya at nagamit mo ang aking mga turo. At para sa kaalaman ng mga bagong tagapanood sa akin, ako'y matagal nang nagtuturo ng karunungang lihim. Noong 2020 ay ako'y nagretiro sa pagtuturo. At ako'y nagbalik lamang noong Nobyembre 2023. Halos 4 na taon akong nawala sa social media.
Ako'y nakapagturo ng maraming tao sa YouTube, pati sa Facebook. Ngayon, ako'y nagbabalik muli at magtuturo ng karunungang lihim. Gusto ko lamang magbigay ng babala dahil noong ako'y nawala o nagpahinga sa YouTube ng halos 4 na taon, ay marami ang nagpanggap na ako. Kailan lamang ako'y gumawa ng account sa TikTok dahil merong gumagamit ng aking pangalan sa TikTok. Ito'y nagpapanggap na ako at dinugtong ang aking pangalang Maestro Verbo sa kanyang pangalan. Mag-iingat, lalo na sa mga bagito dito sa aking channel. Ibang-iba ang aking boses sa tao na iyon. Kayo'y mag-iingat kung inyong mapanood ang aking mga videos dati pa. Aking sinabi ang rason kung bakit hindi ako nagpapakita ng muka. Dahil unang-unay, hindi kailangan magpakita ng muka para makapagturo sa kapwa. Nais kong dumami ang mga puti o mga taong gumagamit ng karunungan ng Diyos upang tumulong sa kapwa. At ang pinaka-main na dahilan ko ay kahit kailan ay ayoko sumikat. Nais ko lamang ng tahimik na buhay. Pero napakaraming nanggagaya sa akin at ang taong ito ay idinugtong pa ang pangalan kong Maestro Verbo sa kanyang pangalan. Ginamit niya ang pagkakataon na halos 4 na taon na ako'y nagpahinga sa YouTube. Ito'y gumawa ng account sa TikTok at sa Facebook at ginamit ang aking pangalan at idinugtong sa kanyang pangalan. Mag-iingat kayo. Ang aking mga dating estudyante ay hindi maloloko dahil alam nila ang aking boses. Ngunit sa mga bagito ay madaming maloloko. Kaya kayo'y mag-iingat. Ito ang aking official YouTube channel at makikita ninyo ang mga post ko simula pa noong araw. Mag-iingat kayo maigi at maging mapagmatsyag.
Ang makikita niyo sa screen ay ang aking mga official social media accounts, ang aking YouTube channel, Facebook, at ang bagong gawang TikTok. Maging mapagmatsyag, tatandaan ninyo, walang makakagaya sa aking boses at dapat sa boses pa lamang ay kilala niyo na ako. Orasyong 24 oras na proteksyon kontra tigalpo. Ang sino mang gagamit ng orasyon na ito ay hindi tatablan ng tigalpo sa loob ng 24 oras. Ang orasyong ito ay ginagawa sa umaga, pagkagising, magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Every 24 hours ang paggawa ng orasyong ito. Ito ang orasyon at banggitin ito sa isip ng 3 beses. Awaya yuwa, wuya wauwe, uhahahaha, ikauwak, aux yog, hayawhum x. Ang orasyong ito ay napakalakas at pang medium level na klase ng orasyon. Huwag babanggitin sa bibig ang orasyong ito. Tandaan, sa isip lamang gagamitin ang orasyong ito. Binabati ko ang aking mga admins na E4 Angels. Sila ang aking admins na official mula pa dati. Binabati ko din si Sarah Hoyno, si Rodinia, si G, at si Andy, pati na din si Jessie Sevilla.
Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama.
Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.